Ayan na po, ano, nabali, ito na po yung aking mga katuwang, si Luis. Bali, ang layout lang po natin. Ayun, patasi ah. Ayun na, ayun, tatasi, putulin mo doon. Ayun na. Bali, pinisqua, pinag-layout na po tayo ng dibisyon, ano. Lampas mo sa alambre. <laughs> Ayan, ganyan po ang pag-layout ng dibisyon, ano. Ilalagay mo natin sa eskwala. Pakita, pakita mo yung ano mo, pitik-pitik yun. Ayan, ayan, ayan po yung layout ni Luisito, no. Yan. Babatakan mo natin ng tansi para eskwalado bago natin tayuan ng pinaka-lining batterboard natin, ano. Ayan po, oh. Ayan, ieskwalahin mo na bago natin lagyan ng pinaka-guide niya para sa tansi. Ngayon, ang naging guide po namin dito ay itong hollow block na hinulugan na lang po yan, tinansian na po. Yan. Ayun, dito naman po ay kahoy ang itatayo natin, no? I-update ko po kayo mamaya pag nakatayo na at asintahan na. Basta ganyan lang po, oh. Ganyan lang kadali, oh. Ieskwalahin mo lang, tapos lalagyan mo na ng batterboard. Bale, yan na po, ano, nakatayo ng ating batterboard. Ito po yung pinaka-lining guide ng ating hollow block. Ayan po, oh.
Magaling kang urat ka!
Ito niyo po yan, oh, naka-eskwala yan. Diretso doon, diretso sa kabila. Tatayo lang natin yung ating bakal. Diretso na kagad natin ang ating bakal. Pati poste, tutuwid nyo na rin. Ayan, ito naman po. Iba naman po ang gagamitin niya. Ito naman si Tali, ang gagamitin niya ang diskarte dahil sa poste na tayo. Hulugan niya yung kanto ng biga. At tatapat mo lang yung tansi. Alambre na lang po ilalagay niya ng alambre. Yan na po yung pinaka-guideline niya ng pinakatansi para sa pag-asintada. Ganyan na po pag-layout para mabilis tayo, para simula kagad ng asintada.